Naghahanda na rin ang mga residente at opisyal sa Zambales sa pananalasa ng Bagyong Nando. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Connie, round the clock na nga ang monitoring ng PDRRMO sa mga bayan dito sa Zambales na ngayon ay nasa ilalim ng signal number 1. Nagpatupad na rin ng pre-emptive evacuation sa ilang lugar. Pero Connie, palibhasa nasa pre-emptive evacuation lang, ayaw pang magsilikas ng ilang residente. Gaya na lamang ng pinuntahan natin kanina, Connie, na Sitio Orocan sa Barangay Lipay Dingin, dito yan sa Iba, Zambales, na kung tutuusin, napakadelikado ng kanilang lugar dahil napapagitnaan sila, Connie, ng ilog at dagat. Pero hanggang kanina, nananatili pa rin sila doon, Connie. Sanay naman na daw sila at hihintayin daw nila kung kailan lumakas na raw. Kaya naman ang PDRRMO patuloy na nagbabantay sa 13 bayan dito sa probinsya, kabilang na nga riyan ng 11 coastal municipalities. Nakahanda na rin ang kanilang mga gamit, kabilang na nga riyan ang mga heavy equipment kung sakaling kailanganin, kung sakaling magkakaroon ng landslide na gaya na lamang ng kanilang usual na nararanasan kapag ka may bagyo.
Ang lalawigan po ng Zambales, naka-ready naman po, no? Pagdating nga po sa mga ganitong mga insidente, may mga bagyo, yun nga po, muscle memory na po sa amin. Naka-preposition na po yung mga assets natin, yung mga personnels natin. Coordinated na po tayo sa lahat ng uniform personnel.
At dahil naka-blue alert, Connie, talagang patuloy daw ang kanilang monitoring at kung sakali na lumakas, although wag naman sana, ay baka raw mapilitan sila magsagawa na ng forced evacuation, lalo na doon sa mga coastal area at sa mga tulad ng lugar na binanggit nga natin kanina. Sa ngayon, Connie, wala naman tayong nararanasan pag-ulan o kahit ambon, pero gayunpaman, nagbabala pa rin ang PDRRMO sa mga residente na patuloy pa rin mag-monitor at makinig ng kanilang mga advisory. Connie.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Nasa wind signal number 3 at 4 ang Ilocos Norte dahil sa Super Typhoon Nando. Kumustahin natin ang lagay ngayon doon ng panahon. May ulat on the spot si Cindy Salvacion ng GMA Regional TV. Cindy?
Rafi, sa abiso ng otoridad kanina ay tumaas na ang tsansa ng life-threatening storm surge anumang oras ngayong araw dito sa probinsya ng Ilocos Norte maging sa mga probinsya ng Cagayan at Batanes. Kita at dinig ang hampas ng malalakas na alon sa dalampasigan ng Sabangan sa Barangay 33A La Paz, Laoag City umaga pa lang kanina. Ang taas ng alon halos umabot na sa 2 metro.
Binisita rin ng Coast Guard Substation Laoag City ang lugar upang tiyakin na wala na ang mangingisdang papalaot at taong maliligo sa dagat. Mahigpit din nilang tinitignan ang posibilidad na umabot na sa mga bahay sa coastal area ang tubig mula sa dagat. Si Romnick, inaantabayanan ang pagtaas ng tubig sa dagat at hinabol na iangat ang kanyang balsa sa mataas na lugar. Samantala sa Provincial Engineering Office ng Ilocos Norte, ready to deploy na rin ang mga heavy equipment gaya ng mga dump truck, payloader, backhoe, boom truck at iba pa. Base raw ito sa request ng Provincial DRRMO bilang bahagi ng kanilang disaster response sa mga kritikal na lugar sa lalawigan. Samantala, nakahanda na rin ang manpower ng Ilocos Norte DRRMO at anumang oras ay handa silang rumisponde. Sapat din umano ang relief goods at emergency resources ng 7 resiliency clusters ng Ilocos Norte. Rafi, sa tala ng Ilocos Norte PDRRMO ay nasa 63 families o mahigit 170 na individuals na ang nagsilika sa isinagawang pre-emptive evacuation sa mga bayan ng Pagudpod, San Nicolas at Bacarra. Sa mga oras naman na ito ay nararanasan na ang malakas na bagsak na ulan na sinasamahan din ng malakas na ihip ng hangin, epekto nga nitong Super Typhoon Nando. Yan muna ang pinakasariwang balita dito sa Ilocos Norte, Rafi.
Maraming salamat, Cindy Salvacion ng GMA Regional TV.
Ilang bahagi ng extreme northern Luzon ang isinailalim na po sa wind signals number 4 at 5 dahil sa Super Typhoon Nando. Base po sa 11 a.m. bulletin ng PAGASA, signal number 5 na sa Babuyan Islands, signal number 4 sa southern portion ng Batanes, northern portion ng mainland Cagayan at northern portion ng Ilocos Norte. Signal number 3 naman sa nalalabing bahagi ng Batanes, central portion ng mainland Cagayan, northern at central portions ng Apayao at sa natitirang bahagi ng Ilocos Norte. Itinaas ang tropical cyclone with signal number 2 sa nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, buong Isabela, rest of Apayao, buong Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, buong Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Signal number 1 naman sa Quirino, rest of Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Benguet, nalalabing bahagi ng La Union, buong Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales at northern portion ng Quezon Province kasama ang Polillo Islands.
Generally peaceful daw ang kabi-kabilang kilos protesta laban sa korupsyon kahapon. Iniimbestigahan na rin ng PNP kung totoong may nagudyok sa mga nanggulo sa gitna ng protesta sa Maynila. May ulat on the spot si June Veneracion. June?
Rafi, isang rap artist ang iniimbestigahan ngayon ng PNP kaugnay ng kaguluhan kahapon na may kinalaman sa mga kilos protesta kontra katiwalian. Sabi raw ng mga naaresto na tinawag ng PNP na mga hip-hop gangster, ang rapper ang nag-impluwensya sa kanila online. Kung anong klaseng pag-impluwensya ang ginawa at kung sino ang rapper, ayaw muna sabihin ng Manila Police District o MPD dahil may isinasagawang investigasyon. Sa tala ng PNP, 113 ang mga naaresto nila kahapon. Pwede naman daw isailalim ng PNP sa drug test ang mga naaresto pero kailangan daw ay pumayag ang mga ito. Sa ngayon ay nire-review na ng MPD ang lahat ng mga CCTV camera na lungsod ng Maynila para makilala ang iba pang nanggulo. Mananagot daw ang mga ito. 129 ang mga nasaktang pulis na pilit daw sinunod ang direktiba ng maximum tolerance. Binisita sila ni Acting PNP Chief Jose Melencio Nartatez Jr. at pinasalamatan. Kasama rin sa iniimbestigahan ng PNP ang pagbubunyag ni Manila Mayor Isko Moreno na isang dating politiko na merong financier na Filipino-Chinese at isang abogado ang nasa likod ng kaguluhan kahapon. Itinuturing ng PNP na mga isolated incident ang kaguluhan pero sa kabuuan ay generally peaceful daw ang September 21 protest rally. Yan ang latest mula rito sa Camp Crame. Balik sa Rafi.
Maraming salamat, June Veneracion. Tiniyak ng Department of National Defense na walang instability sa militar sa gitna ng investigasyon sa katiwalian sa flood control projects.
There is no concern at all. We have no worries na there will be instability insofar as the ranks of the DND and the AFP.
Sabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., suportado ng kanilang hanay ang pagpapatawag ni Pangulong Bongbong Marcos ng investigasyon sa flood control project sa bansa. Hindi raw dapat mangamba na tatalikod ang militar sa pamahalaan. Hindi rin daw nababahala ang gobyerno sa mga isinagawang kilos protesta dahil ang Pangulo mismo ang may gustong imbestigahan ng mga proyekto.
Bukas na, o maiinit na balita, bukas daw si bagong House Speaker Faustino Bojie Dy III na buksan ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng SALN ng mga mambabatas.
Sa tingin ko naman, sa ngayon, kailangan talaga maging makita nila ang ating mga miyembro at hindi lang dito sa miyembro ng ating mababang kapulungan, dito sa Kongreso, ay lahat dapat talagang makita at maging bukas ang SALN ng bawat isa.
Sabi ni Dy, kahit daw siya ay handang buksan ang kanyang SALN. Anya, paraan ito para makuha muli ang tiwala ng publiko. Samantala, wala pa raw tugon si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kaugnay sa utos ng Kamara na umuwi na siya sa Pilipinas sa gitna ng usapin sa maanumalyang flood control projects. Pag-uusapan daw ng liderato ng Kamara kung ano ang mga susunod na hakbang kaugnay rito. Sa kasagsagan po ng malawakang kilos protesta kontra katiwalian, spotted ang pokikiisa ng ilang fur babies.
Pati mga alagang kambing, me, panawagan.
Ang ilang ralista naman ay kanya-kanya ring paandar sa mga karatula.
Ito oh, isa na po riyan ang kuha ni News Cooper Dennis Kilala. Naka-construction outfit with matching buwaya at limpak-limpak na fake money.
Winner din ang karatula ng lalaking yan, nakuha ni SL Hurna ng UP Manila. Ang hirit niya kasi, accountability. Ayaw!
Beware, beware naman dahil si Fur Baby, eh, nangangatnat ng mga korap. Don't worry, mukhang friendly naman ang corgi na yan sa mga mabubuti.
Partner, nakibaka rin eh. Ang grupo ng mga kambing na yan, may sarili rin silang marcha, oh. Sa halip na magkanya-kanya o manginain ang kambing, nagtipon-tipon at sabay-sabay daw na naglakad, oy. <laughs> Ayun. At ito po ang cute nila, no?
Cute.
Kanya-kanyang pag-cope.
Correct.
<laughs> Ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.